Ilan ba yung sisiw na yan? Ay, patay na ay. Hindi pa.
Alis, alis, alis. Lakad doon, lakad doon, lakad doon. Lakad doon sa nanay mo.
Lakad na doon sa nanay mo.
Doon sa nanay mo. Doon, doon. Lakad ka doon.
Ay, gawa ko agad din, basti.
Doon, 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 lakad doon, lakad doon. Lakad doon, lakad doon, lakad doon, lakad doon. Nag-iiyakan lang kasi ito ay.
Ayan, ilalabas ko ang mga sisiw kasi nangangahulog na. Ayan. Oh, ayan. Oh, pangatlo na.
Alam, sa tapang ng, ng ano, ng nanay.
Ang tapang daw <laughs> ng nanay. Nagagalit na rin yung mga aso.
Lima.
Lima. Oh, dalawa pa.
Ito na lang.
Ah, isa na lang.
Apat na yun nasa
Ah, apat. Oh, dali isa na. Oh, ayan. Mm, diyan na lang kayo at huwag na kayo sa basket. Puti! Oh, ayan po ang ibinaba ng aking partner. Oh, may limang sisiw. Nahihirapan na kasi sila doon sa basket na yun. Yung itlogan na binigay sa akin ni Madam Alele. Ayan, ayan, napakinabangan na. Nilagay doon sa basket. Mm. Oh, ayan, diyan na lang kayo kasi mahirap doon.
Durugan ko ng drawing.
Ayan, oh, diyan na lang po sila sa buhangin. Magaling naman yung mga inahin. Malaki na lang yan dyan. Kaysa na doon sa taas. Baka pagbagsak doon sa aso namin bumagsak ay talaga naman. Hindi yan, ah, ano, lalaruan niya ng aking aso. Ayan, yan po. Ayan, ang tapang po talaga. <laughs> Sinugod yung ibang manok na lalapit. Ah, ayan po ang ano, inahin. Tsaka yung limang sisiw. Ganon talaga, matapang talaga yung inahin. Kasi ano,
Hindi, yan, yan, yan lang ang matapang.
eh, pag nagwawalis nga ako dyan sa ilalim, akala yata ayanuhin ko eh.
Oo, di ba matapang?
Kakapakailaman ko yung kanyang mga sisiw. Nagagalit.